Hello guys, so welcome back to my YouTube channel guys. So andito po ang inyong kaibigan. So po tayo ngayon at uh, waiting for the day tayo dahil walang ulan. So kanina malakas ang ulan, kaya nagsilong ako dito sa kubo. So tahimik, konti lang ang tao. So guys, uh, bago ko umpisahan at tapusin itong aking video ito, uh, at sana po ay huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe sa aking YouTube channel. Uh, huwag niyo na rin pong kalimutan pindutin ang aking notification bell para po lagi kayong updated sa aking mga susunod pang mga video. So guys, uh, dito tayo at uh, muli po ninyo akong samahan at panoorin ang aking mga vlog para makita rin po ninyo ang kagandahan ng lugar ng Jeju Island. So, yan. Nasa dagat po tayo. Malakas kasi yung ulan kaya hindi tayo pwedeng lumabas. Yan. Umuulan ho. Bali, kay hinto na ngayon. Medyo may ambon pa rin. Kaya medyo nagpahinga ako rito. So, let's go guys. So, samahan niyo ako at pupuntahan natin yung pinakamagandang lake dito sa bayan ng Hayodong, Seosokkak. Ayan. So guys, tulad ng sinabi ko sa inyo, ang inyong lingkod ay nagbabakasyon lang po rito sa Jeju Island, South Korea. So, kaya sasamantalahin na po natin mga kaibigan, mga idol, at kung nasaan man kayo, ay ito po, uh, sana ay makarating sa inyo ang video ito. Uh, huwag po kayong magsasawa manood ng aking mga vlog. So guys, so ito tayo at pupunta tayo sa malaking lawa. Napakaganda, kulay green ang kanyang tubig. So yan guys, kung mapapansin nyo, basa yung mga bangko dito sa Seosokkak. So ayan. Kaya ito tayo. Let's go. So ayan yung malaking ano. Ayan. Ayan, parang sa ano. Hindi ko alam ang ibig sabihin niyan. So pero punta tayo rito sa malaking ilog para makita po natin ang kagandahan ng lake. Yan. So may mga pailan-ilan mga tao pa rin na nag-iikot. So ayan. So tahimik na tahimik ang area. So ayan. Pasyal tayo ron sa sinasabi ko sa inyong lake na maganda. So ayan. Ayan, pupunta tayo at ating susulyapan ng magandang lake. Ayan. Dito po yung mga nakasaad. Ayan. Ito po yung pangalan ng bayan nito. Ah, Seosokkak River Fall and uh, Seogwipo Jeju. Ayan. Ayan guys. So ayan. So bababa tayo. Ayan. So let's go guys. Samahan niyo ako. Ayan. Ayan na po ang pinakamagandang river. Ayan. Napakaganda po ng kanyang tubig. Ayun. Sana guys, uh, huwag niyong kakalimutan i-share para po eh mapanood din ng iba. Ayun, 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 ayun. Salamat, salamat sa inyo. Ayan. Yan po yung mga bangka. So, wala ngayon ano, kasi gawa ng malakas ang ulan kanina. So, ayan.
Yun. Pansin nyo, meron dito. Yan. Napakaganda. So, yun. Bukas na rin yung mga ilaw kasi uh, madilim ng panahon. Ayun guys. So, mapapansin nyo, napakaganda ng tubig. Yan. At ang view. So, napakaganda talaga. Hindi ka magsasawang mag-relax dito. So, yan. So, ito ay dinadayo ng mga turista. Yan. Iba't ibang lahi ang pumapasyal dito para makita lang tong lugar na ito. Napakaganda. Mahaba po yung ilog na yan. Hanggang doon po yan sa may unahan. So, yan. Bale, ito po yung buntot ng dagat. So, yan. Ipapakita ko sa inyo kung hanggang saan nagtapos ang ilog na ito. Ayun. Yun po ang pinakadulo niya. Tapos ayun na po yung dagat. Nagsalubong po yung ilog at ang dagat. So, yan. Ayan, ayan, ayan. So, napakaganda. Ayan. Ayan. Ayun, mayroon lumalangoy. Mayroon isang maliit na itik. Ayun, anak ng itik. Ayun, meron isang lumalangoy. Ayan, napakaganda. Ayun. Napakaganda. Ayun. So guys, uh, bago ako magpaalam sa inyo lahat, so sana huwag niyong kalimutan i-share ang video ito. Ayun. So guys, so bye bye. Thank you for watching.